Coco versus Barda, umpisa na ang kompetisyon ng dalawang programa. This Monday na ang world premiere ng Maging Sino Ka Man na pinagbibidahan nina Barbie Forteza at David Licauco. What is interesting though is, ang director ng limited special series nina Barbie at David na si Enzo Williams ay naging director ni Coco Martin sa Ang Probinsyano ng A B S C B N. Umpisa na ngayon ang sagupaang Coco at Barda. Pinansin ng mga netizen na hindi lang si Direk Enzo ang staff ng M S K M na galing sa A B S C B N dahil isa raw sa mga writer ay dating taga-Star Creatives. Ang isa pa ay writer dati ng Maalaala Mo kaya na parehong napanood sa Kapamilya Network. Kaya isa sa inaabangan ng Kapuso viewers ay si Direk Enzo at mga writer niya. Nai-excite ang viewers what to expect sa series na hindi mga taga-G M A ang hahawak. Anyway, sa latest interview kina Barbie at David, nalamang magkaiba ang kanilang paraan sa panunood ng original movie na Maging Sino Ka Man na pinagbidahan nina Sharon Cuneta at Senador Robin Padilla. Si Barbie, nakahiga ng panoorin ang Viva Films movie, samantalang si David nasa gym, pero pareho pa rin ang dating sa kanila ng pelikula. Sa MediaCon, hindi pa nakukunan ang iconic line ni Robin na "Champion ka talaga. Taas ang kamay ko sa'yo. Nagkakagusto na nga ako sa'yo eh. Mahal na nga kita palagay ko eh. Maging sino ka man." Kaya hindi niya nasabi, sa telebisyon na lang natin abangan at tingnan natin kung na-deliver ba niya ng may angas. Sa opening scene pa lang ng Maging Sino Ka Man, maaksyon na at mapapanood si David na nakabitin sa trailer truck ng walang double. Si Barbie naman, dahil nagpapanggap na lalaki, sa mga eksenang siya si Dino ay may suot siyang bathers para hindi mahalata ang malaking hinaharap nito. Of course, maraming kilig scenes na labis na ikatutuwa ng Barda fans, gaya ng piggyback ride, ang near kiss ng Barda at marami pang iba. Siguraduhin wala kayong mamimiss na episode dahil eight weeks lang at forty episodes lang tatakbo ang series.